Dali mo ko eh.
Bilisan mo na.
Bahala ka dyan.
Bilisan mo na. Tanggalin mo na to.
Sigurado mo yan, totoo na yung aya mo ah.
Oo. Para kang ano. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo.
Oh, anong bilisan? Hating gabi na. Bilisan. Ano na naman yung...
Anong ating gabi?
Oh, tingnan mo oh. Gabi na oh.
Alas 8 pa lang.
Okay na. Ba't nagmamadali ka? Sino ba yung tinitingnan mo dyan?
Bilisan mo na.
Anong bibilisan na naman? Oh, dinodouble lock mo pa.
Bilisan mo na.
Ako na ako. Ano ba naman? Abing, pinagmamadali mo na naman sa akin. Ginajamming mo na naman ako eh.
Hindi kita ginajamming, ginajamming.
Ginajamming mo na naman ako. Nung nakaraan din, ganyan ka sa akin.
Ganyan ka sa akin.
Tumahimik ka.
Tama ang pinagagawa mo.
Ginajamming mo lang ako.
Bilisan mo na.
Naglilinis ako.
Iba naman to. Ayaw mo.
Ayoko.
Bilisan mo na. Pa.
Ginajamming mo lang ako nung nakaraan din, ganyan ka eh. Minadali mo ako eh.
Bilisan mo na.
Bahala ka dyan.
Bilisan mo na. Tanggalin mo na to. Mabilis lang, mabilis lang. Dali na, mabilisan lang. Dali na.
Mabilis na naman, tas jajamingin mo na naman ako.
Hindi ka jajamingin. Dali na.
Dinaming mo ako nung nakaraan, tigilan mo ako.
Parang tanga eh. Baka mamaya maabutan pa tayo rito eh.
Oh. Oh, sino yung aabot dyan? Sino aabot? Oh, naman papasok dyan.
Dali na ha. Sila mama, saka si papa, baka umakyat pa rito.
Hindi naakyat.
Hindi aakyat.
Dinajamming mo ako nung nakaraan eh.
Dali na, nandun na nga sila sa baba oh. Baka mamaya bilang umakyat may kakwentuhan eh.
Sabi mo, bilisan mo ba, bilis lang to, tas wala naman.
Ano wala naman. Ito na nga eh. Bilisan mo na. Bilisan mo na.
Totoo na yan.
Oo nga.
Sigurado ka, pag yan, di totoo ah.
Bilisan mo na kasi. Ba naman to? Ano mo na yan?
Sigurado mo yan, totoo na yung aya mo ah.
Oo. Para kang ano. Ano?
Oh.
Bilisan mo na. Maasim ka, maligo ka muna.
Ha?
Maligo ka muna dun.
Maligo?
Oo.
Ba yan? Ba't ko pa kailangan maligo?
Bilisan mo.
Pwede naman, pwede na yun eh.
Maligo ka muna.
Oo na.
Ito muna ako sa kwarto.
A few moments later.
Ba't nagbibihis ka? Pinaligo mo ako ah. Nag-apat lang ako.
Kaya nga.
Lamig ng tubig.
Naligo ka na ba? Oo.
Ang lamig ng tubig yung nagapat.
Oo, bilisan mo na. Magbihis ka na rin.
Bakit ka nga nakabihis?
Mosh, year-end party natin.
Oh, nag-jamming ka na naman.
Anong jamming?
Ha?
Andyan na sila papa sa baba, oh. Inaano.
Nagmadali ka papasok, tapos nagtanggal ako ng damit, oh.
Oh, nangangasim ka eh. Oh, wala ka pang, kaya na ka pa nagkikilos-kilos dyan, naglilinis ka. Sila papa, baka umakyat kasi sinisilip ko. Maabutan tayo. Kaya na pa nag-aantay doon, oh.
Ah, kaya mo ako pinagligo, ha?
Oo, ang asim mo. Kanina pa may ginagawa dyan, oh. Magbihis mo na. Magkano ka na? Bilisan mo na, magbihis ka na.
Tanggalin mo yan. Walang mag-year-end party.
Ano bilisan?
Bilisan mo. Pasok. Ayoko ng jamming.
Anong jamming? Hindi, may party yun. Magbihis ka na.
Ay, hindi.
Mamaya na lang yan. Magbihis ka na.
Mag-jamming eh. Pasok, pasok.
Anong jamming?
Walang year-end party.
Magbihis ka na. Hirin pa. Magbihis na. Para kang ano. Unahin mo pa yung ano mo.
Jamming ka eh.
Bilisan mo ah.
Sa'yo.
Para kang ano dyan eh. Tanggalin mo na ito.
Istorbo ka lagi. Ako na, marunong naman ako eh.
Para naman.
Naglilinis pa ako eh. Bilisan mo ah. Pag yan mabagal ah.
Mabilis lang to.
Pag yan bagal-bagalan mo talaga.
Mabilis nga lang ito. Para kang ano. Bilisan mo. Bilisan mo.
Ano ba yun? Ba't ka nagmamadali?
Ba't naglilinis ka pa?
Bakit eh ano? Ang daming agyo. Naglilinis ako eh.
Bilisan mo na. Mamaya na yan.
Ano ba yung ginagawa mo? Ba't mo ba ako pinipigilan maglinis?
Unahin mo muna ako.
Anong unahin kita? Nagmamadali ka naman. Parang may ano, sumusunod. Same same ba yung ano?
Mamaya na yan.
Ba't ka nagmamadali? Parang may At ba't ka tatanggalin?
Bilisan mo. Tanggalin mo na to.
May ginagawa ako mamaya na. Ano ka ba? Pwede naman mamaya yan eh.
Ba naman to? Ayaw mo ba?
Gusto ko, pero mamaya na pag-alas ko maglinis.
<clears throat> Bilisan mo na kasi anong oras na oh. Mama, ano tayo rito?
Siyempre sumusunod sa'yo, ba't ka ba nagmamadali? Ha?
Sinisilip kasi ako.
O sino? Sino nagmamadali? May ginagawa pa ako.
Mamaya na yan. Tanggalin mo na to.
Ano ba naman yan, ag?
Tanggalin mo to. Bilis.
Teka lang naman, aray ko.
Bilisan mo na.
Naglilinis pa ako, nagmamadali ka na naman eh.
Dali na kasi.
Ano ba naman to? Oh, pwede naman kasi mamaya eh.
Anong oras na nga? Hindi na pwede mamaya. Dali na kasi.
Ba't ba nakadepende mamaya yung ano mo?
Tanggalin mo na nga yan.
Pwede naman tayong ano, pwede naman mamaya, bukas, sa susunod na araw.
Bilisan mo na. Ngayon na nga. Eh, putik ka.
Lagi ka na lang nagmamadali, may ginagawa pa ako. Nasa panlinis ko.
Mamaya na yun. Bisan baka maabutan pa tayo. Tanggalin mo anong oras na oh.
Mabilis lang ah.
Mabilis lang. Dali na.
Siguraduhin mo ah, naglilinis pa ako eh.
Oo, mabilis nga lang. Tanggalin mo na ito.
Istorbo ka lagi. Ako na, marunong naman ako eh.
Parang naman.
Naglilinis pa ako eh. Bilisan mo ah. Pag yan mabagal ah.
Mabilis lang to.
Pag yan bagal-bagalan mo talaga.
Mabilis nga lang ito. Para kung ano. Ka lang. Magkano ka na dyan?
Naglilinis ako eh. Istorbo ka talaga eh.
A few moments later.
Oh. Ba't di ka ba nag-asikaso?
Ano nag-asikaso? Pinagtanggal mo ako ng damit, mag-asikaso ako. Ba't ka nakaganyan?
Ano nakaganto? May pupuntahan tayo. May Christmas party tayo pupuntahan. Utok na to.
Ano Christmas party?
Christmas party ng mga ano natin, barkada natin.
Iba naman yan, nagmamadali para lang sa ano.
Ay mo si mama ngayon yung Christmas party ah, hindi mo alam.
Hindi, hindi ko alam.
Andun sila sa labas, kaya ako nga sinisilip oh.
Iba naman yan, mabilis ang ano.
Iiwan tayo ng sasakyan, bahala ka.
Kala ko naman nag-aaya ka.
Ano, sasama ka ba?
Oo, antayin mo ako dyan.
Ang tagal mo.
Kala ko nag-aaya ka.
Magbihis ka na.
May party lang pala.
May party nga. Hindi mo ba alam yung araw ng party?
Hindi.
Kaya nga pinagbibihis na kita eh.
Bahala ka dyan.
Tagal-tagal mo, ililinis ka pa dyan. Parang ano to, may iiwanan tayo ng sasakyan. Bisa mo ah. Tayo ito sa labas.
Oo.
Tagal mo. Sa mo.
Mosh, gising ka naman.
Ano yun?
Oh.
Ano yun?
Inumin mo. Robust.
Robas, para saan yan?
Para sa'yo to. Iinumin mo to. Oh. Pampaganda to ng performance, tsaka pampatagal. Para hindi lang isang round inaano mo sa akin.
Tagal, ano bang gusto mong gawin natin?
Mga 3? 3 rounds?
Saan? Diyan?
Oo.
Ah, gamitin natin?
Gagamitin mo, inumin mo.
Sigurado ka?
Oo. Sige na.
Ayos ka, nag-aaya ka ngayon ah.
Eh, syempre, nasa mood ako. Sige na. Para ano. Oh, nakasealed pa yan.
Hala, ano? Yung tubig.
Oh. Huwag ka mag-alala, safe naman to eh. Kasi gawa to ng ATC, tsaka FDA approved pa.
Bisa mo na.
Tara na.
Please. Yes.
Natutulog ako.
Gamitin natin to. May binili ako. Yes. Na, gamitin na natin to.
Ano, ba't ka bumili na naman yan?
Eh, astig to eh.
Alam ko.
Ba't ka nga bumili? Pinabibili ba kita? Ha?
Gamitin natin.
Ay naku, wala ko sa mood. Inaantok ako.
Ano naman yan?
Matulog ka na dyan. Natutulog ka na, di ba?
Pag ikaw nag-aaya, okay lang sa'yo.
Ganun talaga.
Pag ako mag-aaya, sabihin mo, inaantok ka.
Depende yan sa mood. Wala nga ako sa mood ngayon eh.
Wala ka sa mood kasi hindi ko pa sahod. Pag nakuha mo na yung sahod ko, ikaw na yung mag-aaya.
Oh, buti alam mo.
Pag ako mag-aaya, ayaw mo. Di na.
Bukas na, bukas na. Inaantok na ako eh. Dapat kanina.
Bukas pa. Pwede naman ngayon ah.
Eh, inaantok na ako. Huwag ka nang magulo dyan. Dapat kanina eh.
Inaantok ang ngala.
Sige na.
Sayang naman bili ko rito.
Hindi yan masasayang. Di pa naman expired yan.
Di na. Di na.
Bukas na nga.
Di na.
Bukas na, bukas na. Makulit ka na naman. Di ka na naman nakakaintindi.
Ito, pag ikaw nag-aaya, sige ka lang eh.
Tulog ka na dyan. Tulog ka na eh.
Ano naman yan? Pag ako nag-aya, ayaw. Naantok. Bahala ka nga dyan.